Oh. Ayan, alis na kami guys. Oh. Dadali mo na to, Len. Ayan, alis na kami guys. Magsiswimming na kami. Update ko kayo ha, kung saan kami magsiswimming. Tara na! Walang tao dyan? <laughs> Ayan. Tara na, Nonoy! Noy, patay mo yung ilaw, tubig! Noy! Ayun, ayan. Tapos sa C R sa loob. Ayan. Tara na! Oh, patay mo na tubig. Kaya doon kami sa, sa jeep. Tara na. Guys! Morning! Siswimming na kami. Sama kayo ha. Okay na? Wala na? Oh, yung kanin. <laughs>
Naliligo na rin ito kayo, Nay.
Oh, tara na. Swimming na tayo guys. Oh, ah, si Ulo to. Game na game oh. Tara na guys. <laughs> Oh, ah, tayo sa jeep tayo. Diyan na lang sila.
Paglakasan ako papapautin ng ano.
<laughs>
Sabi ko hindi ako marunong matigas yan. Hindi na ako sa ligawan.
Oo, tara na. Swimming na tayo. Bayan na, kinakarga ka na naman ni Kuya. Swimming na nga lang tayo eh.
Yan ang ganda ng pet mo. Flat. <laughs> Ayan. Mm. Oh. Ah, tara na, ito na.
Pag nyo ipapagod ako, tatakbo tatakbo sa taybay.
Tara na, alis na tayo.
Papalis sa tubig. Sabi ko, ako hindi sa tayo ko tuloy ba?
Lasok ako kuya higa sa upuan eh.
Sabi na sa
Ay agad na si Melvin naka-online. Kagi sasama. Ay nagkadala mga rin.
Ayan.
Naalala ko si Tutoy baka magtampo eh.
Ah, sabi niyo siya, ako alis sa bahay mga sakto alas kwatro.
Nakapasok sa terracotta kahapon.
Dati kita alas kwatro twenty.
Nakapasok kami. Ay.
Hindi na nakapag-antay. Ayan, wow, sarap naman ng dagat. Ganda na ko. Dagat. Oo. Ayan.
Ayan. Oo nga eh.
Ayan oh, may mga ano na eh oh.
Ang ganda.
Ba?
Imahe na riyan.
Ba?
Oo, giging tourist spot.
Ang ganda tourist spot na ang galing.
Oh, sige si Miday.
Oh, dito tayo sa pinakababa.
Dito baba.
Opo.
Ang ganda pala nga.
Okay. Ah, kaya pala ayaw ni kayo mapawali yung jeep.
Ay, di pwede ang jeep din.
Hindi kaya.
Baka lang umano.
Hindi kaya, yan ilatag sa segunda.
Lumusot.
Hindi kaya yung paahon.
Oo.
Kaya, yan ilatag sa segunda, mahirap.
Nahihirapan siya.
Una sila yung luma na.
Pagdating dito ko mawawala ng buwelo.
Are, are, pormang are.
Hindi hindi mahirap din eh.
Ay, itong mga likong siko.
Lola!
Ha?
Lola.
Na, ilan po, ilan po nakakatakot. Pwede ni dinaan. Ay, buwan, wala sana mag-ama.
Ano na yun?
Baka di gumulong si Camille Bay. Ano, nabawasan ng timbang.
Kahit, ano po.
Oh, eh, siya ilalim na ilalim nga eh.
Dita, di kayo babago na lang yan.
Ah, mga nagja-jogging nga sila.
Ay, sa mga nagsakay na rin rito, makikita ka naman sa mga sasakyan. Dami ng motor diyan sa junk shop.
Ate, dito ko na yata papayat.
<laughs> Parang may, wow, dami, dami mga alam bumababa
Oh, ang dami sangkalan yan eh.
Nasa ka si Melvin, no?
ah. Ba, ah.
Sige, rin daan sa atin, eh, tapat natin ha. Kaya nga,
Ayan, dagat na, na.
Ano yan?
dagat na.
Dagat na, na.
Hindi daan eh, ginitagong garahe. Kung itong gagarahe, kita-kita.
Ito.
Narin si Milbait. Narin eh.
Ah, sa gilid.
Hindi ka gagarahe. Para tago.
Hindi ko hindi lalakadin lang, hindi na kaya ako.
Oh, tara na.
Dana.
Iwan na tayo. Wait lang. Oh, tara na.
Dana.
Yan, tara na.
Dana.
Oh, tara na.
Naglakad na lang kami kanina pag-gising namin.
<laughs> Hindi na muna sinintay si Ate Bimo. Loko, nanakit sa katawan yan. Tara na.
Papa namin, pinagpicturean yung sinisita si Baby.
Oo, oo, oo. Ay, papa ka. <laughs> Ah, dito lang. Ay, ay mga ba, sus, tago pala to. Kaya hindi tayo masisita. Pero taas ng tubig.
Oo. Ang ma- mukhang mataas ang tubig ngayon.
Ito na, kanina pa. <laughs> Ayan na. Dito tayo para hindi tayo masita. Kasi pag sa ano, sarado pa yung mga resort. Aray.
Tiliblib.
Diblib. Gawa tayo paraan.
Nandun pala sila sa kabila.
Ah, sa kabila pala sila. Pero para, hindi ba ito tabang left?
Tabang yan? Walang, walang ano.
Tabang? Dito, hoy! Ay, sige, dito tayo. Ay.
Mingin na.
Yeah.
Swimming ka?
Oo.
Kaya mo!
Kaya siya aganda, guys.
Buhangin yan! Dirty, Diyos ko po, buhangin. Umagaw ng buhangin.
Ayan ba yung vulkan left? Ha? Ayan?
Yun.
Ayan, di kita.
Hindi pa kita masyado.
Oo, labo. Tara na, lakad na. Oh, sige guys, dito tayo magsiswimming. Yan. Kasi lahat ng resort dito sa Batangas, fully book. Kaya dito tayo sa dagat. Ayan. Kaya, okay na yan. Medyo mataas nga lang yung dagat ngayon. Kaya tara na.
Ano na?
Ha? Lakas ng alon. Pero kere boom boom yan.
Kanina pati malakas.
Sana wag mag-alboroto. Ano nangyari, Jamil? <laughs> Ah!
Ayaw!
<laughs> Napuno. No, wag masyado malayo, Noy. May mga manaliligo rin doon sa kabila.
Dito maganda tayo.
Maganda doon sa gitna.
Oo, hindi naman malamig eh. Hindi malamig.
Oh, mamaya na ako, teka lang. Hmm, okay naman yung buhangin, itim lang.
Sunod-sunod.
Dito medyo madumi, oh.
Yung katulad doon sa Boracay na may tagalinis ng pangpang. Iba to.
Pero ang ganda, oh. Itim lang yung buhangin. Hindi katulad sa Boracay na puti. Pero malinis.
Tulad ng Kalanonan na ano. Diyan kanina na nila.
Smooth. Pero ito rin daw yung ano, yung dagat na may nangunguha eh. Lucem, baka bitawan mo yan ha. Mamaya-maya na ako maliligo pag paalis na kami. <laughs> Nilalamig pa ako.
Hoy!
Uh.
May malalim ba?
Di ba ito yung ano? Yung may namamatay din? Parang ito rin yung may nangunguha. Oo, sabi ko na nga ba, kaya mahirap din magpailalim dito guys. Kaya lahat kunting ingat din. Kasi ito rin yata yung taon-taon may kinukuha.
Ayan guys, dito tayo mag-overlooking tayo. Picture-picture tayo dito. Ayan. <laughs>
Taray, ganito pala dito.
Oo, di ba?
Oo. Wow, ang ganda! Ito pala yun. <laughs> Picture naman daw siya.
Oh, dali.
Oo, oh, di ba? Ang ganda. Oo. Oh. Ganyan siya, guys. Ayan, doon tayo naligo sa baba. Ha? Grabe, ang ganda. Yan, ang ganda. Ang cute ng bike. <laughs> Ayan, pwede nang bumili dyan, guys. Pwede magkape. Ayan, may dumaan. Ano bibili mo pa? <laughs> Pate, awa mo si Shena, akit ako dito. Te, paakyat ah. <laughs> Ang cute. <laughs> Ayan, dito tayo guys sa taas. Dito rin naman, oh, kitang-kita lalo. Mas pinataas. Ayan, di ba? Ganun din. Mm. <laughs> Ay, cute. Ayun, ang dami nagja-jogging, guys. Araw-araw dito marami nagja-jogging. First time ko lang nakarating dito eh. Kasi bago yung kalsada na yan. Dati nilalakad lang namin yung pababa. Ngayon hindi ko na kaya. <laughs> Tumaba na ako. Hindi ko na kaya maglakad pababa. Ayan, kaya dito kami dumaan. Buti na lang gawa na itong kalsada na to. Pwede na kayo pumunta rito sa mga gusto maligo. Dito sa Batangas. Ayan. Tara na, baba na tayo guys. Susupurin muna kami. Kasi medyo malamig. O, tahan-tahan.
Dinadayo talaga siya. Oo.
Hindi, sabi ko nga magpa-entrance ka lang din eh, sa January daw.
Oo nga, kahit five, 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 kahit five, five pesos lang.
Sa January daw, inaayos pa lang. Sabi ko, alam mo ako maganda din eh, kung maglalagay pa ng dahil dalawang swimming pool, eh, putang ina naman din eh.
Oo, oo. Sila yata eh.
Ang iyo naman sinasabi, pang milyones eh. Hindi, kaya kami bisik tapos ng isang swimming pool.
Ang ganda dahil wala man lang tayong group chat eh. Dapat nag-ano tayo.
Oo nga eh.
Bilis tayong lahat.
Teka lang, nakain pa sila eh. Kasi ito may tsura natin.
Naku, ari, ari kaya yung talo na yun.
Ah, tingin kaya! One! Dali ka doon.
<laughs> Kaya mo naman nagkainan na oh. <laughs>
Ah, Mara! One, two. Jay, tingin ka, Jay. Ate, umalis naman ka, ate. Doon ka.
Hmm, dinadayo talaga siya guys. Ayan, sa Monday, sa January daw magkakaroon ng bayad pala rito. five pesos lang naman to ten pesos. Ayan ang entrance.